Hi guys! Ngayon is nasa Robinson tayo and kakanta po tayo ng dalawang song. Yes, so panoorin nyo guys. May funny part ako dyan.
Elementary pa lang, napapansin na nila. Mga gawi ko parang may ibang babae. Kasi imbes na Chinese garden, laruan ko ay text Jones. Tapos kajamin ko lagi noon, mga sikat lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school, lagi nakabarkada sa mga bayan. Curious na babae na ang malaki ay babae. Sa halip na makeup kit, bitbit ko ay gitara. Tapos pirmahan ko lagi ay kasi na t-shirt na pili na nota. Pero nung makilala kita, nagbago bigla ang aking timpla. Natuto ako na magpaliwanag na kahit mahina at least once a month. Di ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sino mag-aakala lalaki pala ang bibihag sa tulad ko, tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alam mo sa dilim at ang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Nung tayo'y nagkaligay, sa ko lang binigay ang matamis na oo, 10 buwan mo trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kantang patente. Kaya nga nung makilala kita, nagulat ka na mayroong himala. Natuto ako na magtakong at napadala sa lungsod ng mistilang pula. Hindi ko naman inasam na ako'y magbago tuluyan para sa tunay. Walang matigil sa tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alam mo sa dilig at katatang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay.
Napapasarap.
Thank you so much. Galing, galing, galing.
From a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but seems as if I realize wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I love you like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Ooh, lost, lost in the words that we speak. I don't even
So, ito na nga yun, guys. So, tingnan nyo is pipiyok na ako dyan. Tingnan nyo. Oh, di ba? Sinasabi ko naman sa inyo, nakadalawang beses na sunod-sunod pa, di ba? Meron pa isa, maghintay kayo.
You go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and my time
Oh, ito na, oh, tingnan nyo. So, ayun na yung pinaka-last and ayun na yung ang tawag to, last na piyok ko. So, by the way, tignan nyo yung kanta and pagkatapos na naman ng piyok ko, maganda na yan.
I wanna be next to you. Right next to you. Next to you. Right next to you.
Sabihin mo isa pa. Maria Clara. Maria Clara.
If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. If the world
So by the way guys, thank you for watching. This is the end of my video or vlog. <laughs> So, thank you for watching. Please like, share, and follow. Comment na din kayo and i-heart or i-like nyo to. O kahit anong reactions na pwede. So, yun lang guys. Sana po na-enjoy nyo. Bye-bye! Shoutout po kina Kuya Glenn Dizon Peña, Roland Borromeo at Kuya Victor Aguilar.